Mga boss, welcome back to my YouTube channel. Pinapanood mo to ngayon dahil gusto mo rin gumawa ng YouTube channel, di ba? Okay, di na natin patatagalin pa at ituturo ko na sa inyo kung paano tayo gagawa ng YouTube channel. Una, kailangan meron tayong cellphone. Pangalawa, kailangan meron tayong internet connection. Kapag meron ka ng dalawang bagay na to, ng cellphone at ng internet connection, pwede ka na magsimula gumawa ng YouTube channel mo. Umpisa na natin gumawa ng Gmail account para makapagsimula na tayong gumawa ng YouTube channel natin. Kaya kunin mo na ang cellphone mo at pumunta ka na sa setting ng iyong cellphone. Ngayon, kapag nasa setting ka na, ay swipe mo lang yan at punta lang tayo dito sa account and backup. Yan, pindutin lang natin yan, yung accounts and backup. Pagkatapos, pindutin natin itong manage account. And then, pindutin natin kasunod. Yan, pag napindot mo yung manage account, ngayon, baba mo lang, punta ka dyan sa add account. Ngayon, pwede ka na magsimulang gumawa ng account. Punta ka muna dito sa Google. Pindutin mo lang yung Google na yan. Ito. Uy, lumagpas ako. Ito, yan, yan yung, ayan yung Google. Ayan guys, pindutin lang natin yung Google at pwede na tayong magsimulang gumawa ng account. Diyan sa baba, create account, tapos personal. Okay. Tapos dito ilagay natin yung pangalan, yung pangalan na gusto mo. For example, gawa tayo Kuya Marky. Sulat ko lang dyan, Kuya Marky. Okay. Ngayon, kapag nakapaggawa na tayo ng pangalan natin, ngayon, pindutin lang natin yung next. Tapos, lagay natin dyan yung information natin, basic information. Lalaki ka ba? Male. Okay. Tapos, yung birthday mo, kung pinanganak ka, anong, anong buwan, anong date. Yan. For example, January twenty twenty, nineteen eighty-seven. Like that. Kung anong taon ang gusto nyo, basta kayo na bahala dyan sa birthday nyo. Tapos, ah, may option dito, binigay ng Google kung anong pangalan gusto mong gamitin. So, ginamit ko na lang itong Kuya Marky at gmail, thirty-six at gmail dot com. At yan, pindutin lang natin ulit yung next. Tapos, create na tayo dito ng password natin. Eh, kayo, bahala kayo sa password na gusto nyo. Dapat yung hindi nyo makakalimutan yung password nyo. Gawa lang kayo ng password na strong, yung hindi malalaman ng iba. Yan, tinakpan ko na lang yan para hindi nyo makita yung password na ginawa ko. Alright, at proceed na tayo dito sa Next. Pindutin lang natin yung next. At kung tapos na kayong gamit, kung tapos na kayong gawin yung password nyo, yan, hintayin lang natin mag-loading. Nasa sa inyo kung gagawa kayo ng, kung ilalagay nyo dyan yung cellphone number nyo, pero ako, yan, tinakpan ko na. Pwede natin skip yan. Hindi naman yung importante. Ngayon, lumabas na yung pangalan natin, Kuya Marky. Tapos next lang natin yan. At ngayon, uh, swipe down mo lang yan. Tapos pindutin mo lang yung I agree. At yan. Pag napindot mo na yan, hintayin lang natin mag-loading si Google. At yan, meron na tayong Google account. Makikita natin yan sa baba. Ayan, ah, sa taas. Ayan, ito. Ito na yung Google account natin, Kuya Marky thirty-six at gmail dot com. Lumabas na yung ating account. Meron tayong Gmail account. Ito na yung Gmail account natin. Tapos pumunta tayo dito sa YouTube. Ngayon, yan, kapag nandiyan ka na sa YouTube, ako kasi yan yung pangalan ko sa YouTube. Meron na akong YouTube channel. Ngayon, pindutin mo lang yung, kung wala ka pang YouTube channel, pindutin mo lang yung nasa baba, yung bilog sa baba. Yan, pindutin mo lang yung maliit na yan, dyan sa baba. At pagkatapos niyan, punta lang tayo dito sa setting. Yan yung nandyan sa taas sa kanan. Pindutin lang natin yung setting, tapos account. Yan, pindutin lang natin yung account na yan. And then, yan. Meron na tayong, pindutin mo kung anong account yung gusto mo. Kung, ako kasi meron na akong mga Gmail account na ginawa. So, ito yung Kuya Marky. Lagay lang natin dyan, Kuya Marky. Tapos magsimula tayong, oh, skip lang natin yan, yung try na yan. X niya lang yan. Tapos, ayan na. Mag-search, mag-search lang tayo. Punta lang tayo dyan sa account. Okay, pwede ka na mag-search ng kung ano-ano dyan. Yan, search lang tayo dyan. Ayan na yung YouTube channel natin, yan sa baba, sa kanan. Tapos, punta ka lang dun sa search YouTube. Ah, yan. Mag-type ka lang ng kung ano, anong, kung anong gusto mong i-search, kahit ano. Palagay na ako, sa search ko yung YouTube channel ko. Like Papanowie. Papanowie. Yan, kasi meron na akong channel. Panoorin na lang natin to. Yan, tapos swipe, swipe ka lang dyan to. At ayan, meron na kaya. At ayan, meron ka ng bagong YouTube, YouTube account. Yan.
Ngayon, meron ka ng YouTube channel at kung meron kang natutunan sa YouTube channel na to, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you so much. Ako nga pala si Papanowie. Hanggang dito na lang at kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Thank you!